Dun! Kulit mo, aso ka. Sige, naka-video ka. Naka-video ka. Sige, naka-video ka. Naka-video ka. Sige. Oh, ano, sige. Kakain ka. Naka-video ko. Oh, naka-video ka. Naka-video ka. Sige. Guys, for today's video, punta tayo ulit ng bundok. Tingnan natin kung ano na update sa kubo guys, kung ano na siya. Maganda na uli. Uh, papasok na ulit tayo ng San Mateo. Pag nawala ng, ng ano dito guys, pag nawala ng traffic dito, ang tawag doon, himala. Sa ano tayo, daang bakal tayo guys, para iwas traffic.
Pinipilit nila.
Mga walang helmet lang ngayon. Mga walang helmet, tas nakatsinelas. Eh, mga ganyan, no. Mga inuhuli nila, walang helmet. Tas nakatsinelas.
Pareho kami walang helmet.
Oh.
Hindi namin makuha dahil nakatraffic kami.
So guys, pili muna tayo ng pagkain dito sa Puregold. Yan, bago tayo dumiretso sa ano, sa bundok guys. Let's go. Tapos papasok tayo dito sa may parang skinita na to. Yan ah, yung nalikuan ng sasakyan. Kakanan tayo dyan mga kamakoys. Yan.
Yan. So mga kamakoys, bili muna tayo ng tanghalian. Ang ulam natin, kasama natin si nanay guys.
Tama ko, mamimili kami.
Ulam natin ay ano, atay balunan. Ah, atay balunan ang ulam natin mga kamakoys. So yun, dito tayo bibili. Ayan, si nanay pala, si nanay na bibili. Ako dito lang ako. Ayan. So nakita niyo yung bundok na yun guys. Yan, yung bundok na yan. Akitin natin yan later. Sana lang di madulas. Okay guys. Uh, makoys, tapos na kami mamili, mamili ng ulam. Let's go na sa bundok. Bundok ni Janet. So yan mga kamakoys, yung bundok na yan. Aakitin natin yan. Marami ng bagong mga resort dito guys. Fredo's Place. Dati no, bago lang kami guys, wala pang ano masyadong ano dito, mga resort. Oh, aray ko! Guys, malapit na tayo mga kamakoys. Basang basa rito, mukhang hmm, galing sa bundok yung mga tubig na yan guys. So dito na tayo sa Guinayangan mga kamakoys. Putik ang ano ngayon guys, maputik ang daanan. Kaya pag ito maputik, dahan-dahan tayo mga kamakoys para iwas dulas. Putik na naman tuloy ang ating motor guys. Woo! Putik na naman ng ating motor. May mga baka pala dito. Ngayon ko lang nakita may baka rito mga kamakoys. Makipot yung daan, paano ako tititigil?
Ano?
Makipot yung daan. Eh, dating din tayo dito sa ano, bundok mga kamakoys. Guys, dito na kami sa bundok.
Sabi ano, dito na kami, paakyat na.
Ayan. Ah, grabe, init.
Ano ba?
Dito na kami sa bundok mga kamakoys. Yan, kasama ko si nanay. Ayan.
Sheila!
Si Kuya Ruel, siya yung nag-aakyat ng gamit. Ayan. Yung gamit namin guys. So let's go. Ayan, guys, yung putik mo. Ayoko yung maputik guys eh. Madulas. Uy.
Sobrang dulas guys pag maputik dito, kaya minsan tinatamad ako umakyat pag madulas. Si nanay lang naman masipag umakyat dito eh. Dito tayo dadaan sa alternative na daan guys. Ayan, ito sa sementado. Dito ang daan kasi. Pero dito tayo dadaan guys. Para di masyadong maputik. Diba? Let's go. Ah. Ay! Wala pa tayo sa kalahati. Pagod na ako. Pagod na ako ah. Ako na.
Hindi mo na. Ano ka, galaw ka.
Pagod na yan ah. Okay, sana dumaan dito guys. Ano? Kaso baho. Baho dito.
Ayun o.
Sakit sa ilong.
Ay, nakita natin na.
Saan?
Ayun na yung puno.
Ah.
Ayun na yung bahay.
Oh. Okay, sana dumaan. Kaso ang baho. No? Oh, guys, yung mga kasama natin dito sa bundok. Ayan oh. <laughs> Let's go. <laughs> Yung mga masipag dito sa bundok guys. <laughs> Go. Ha? Pangalan ko lang, June Mark. Oh, June Mark. <laughs>
Ang galing, diretso na pala to. Eh, kasi saan kami lalabas?
Magandang daan dito guys, oh.
Saan kami lalabas?
Magandang daan dito. Let's go.
Doon po, sa kubo.
Let's go guys.
Yung kubo doon.
Guys, sipag umakyat sila. Kalakas nila guys umakyat, no? Guys, pagod. Okay mga kamakoys, nakarating na rin tayo sa wakas. Dito tayo sa ating kubo. Ayan o. Lagyan na siya ng barnis. Medyo gumanda na siya lalo. Nagkaroon siya ng kulay. Oh guys, oh, may mga bumbilya pa yan, oh. Maganda na rito sa gabi guys. Kulay ang buhay, buhay sa sinabawang kulay. Pagod eh. Ah, ganda na. May ano na. Cabinet ah.
Ay, ayos na?
Ano to? Para saan to, Nay?
Wala pa eh, pita na lang.
Para saan ba yan?
Ah, lagay ng mga gamit.
Ah, ganda na.
Oo na, Ruel.
Ipita na lang.
Dapat palagyan mo na rin kasi ng ano. Ayan, maganda, lagyan mo na rin ng bintana na para.
May bintana na. Lalagyan ng mga gamit na ano.
Kinasa ko na lahat.
Okay guys, so yun. Ulam namin for today video ay itong atay balunan. Ito. Ayan guys. Nagluluto ako ng atay balunan. Oh, sarap oh. Ooh! The best. Itong si nanay ay busy busy sa kanyang paglilinis. Ano. Hi ka naman, nay. Hi.
Hi!
Ayun, ganda ng kubo ni nanay oh. Okay guys, so yun, kain na tayo. Ito ang ating kanin. Ito ang ating kanin. Yan. Tapos ito ang ating ulam, atay balunan. Yan. Kain tayo dito sa overlooking, yun, eh. Napakaganda talaga guys. Sarap kumain. With cranberry juice. Cranberry juice. Okay, let's go. Let's eat. Dun! Kulit mo, aso ka. Sige, naka-video ka. Naka-video ka.
Ma!
Sige, naka-video ka. Naka-video ka.
Nilagay mo na sa mesa.
Sige. Oh, ano, sige. Kakain ka. Naka-video ko. Oh, naka-video ka. Naka-video ka. Sige. Sige. Kain na tayo, mga kamakoys. Oh, panamigin natin. Ay, okay guys, so pauwi na tayo ng bahay. Baba na ako. Kapagpahinga na tayo dito sa bundok. Yan, sila nanay. Nagpapalinis si nanay, tapos si nanay yan. Nice na higaan niya guys. Tapos, ito, nagpapagawa si nanay ng ano, ano, cabinet, ah, lagay ng mga gamit. Anay, ano na ako. Sunod na lang, baka butan ako lang dito na ako.
Na.
Hmm? Hmm. Ah, sige. Ayan guys, ang, ang bago dito sa bundok guys, yun, may nilalagyan na siya ng bintana para din na siya open. Tapos yun na nga, lalagyan na ng mga parang cabinet para lagayan ng mga gamit guys. Lagayan ng mga kaldero, kawali, yun. Ito guys, nililinis na rin to, ano. Nililinis na rin siya para pwede siyang taniman. Parang gagawin siyang hagdan palayan. Yan. Kaya hindi palay tatanim. So, susunod guys, mag-hydroponics tayo dito. Tatanim tayo ng ano, ng lettuce guys, lettuce. Marami tayong gagawin dito sa bundok. Naantok na.
Naantok na, tulog na. Tulog na kasi. Huwag na labanan ng antok. Naantok na si Bantay. Ay, pumatulog kasi. Kaya labanan pa yung antok. Yan, uwi na tayo guys. Baba na tayo. Baka abutan pa tayo ng ano, ng ulan. Mahirap bumaba. Tsaka may practice pa kami. Nakagising ko lang guys. Kagigising lang natin. Let's go. At ito, sarap ng hangin, no? Lakas ng hangin. Ayan. Let's go guys. Bye bye. Okay, uwi na tayo mga kamakoys. Dala tayo tubo. Ayun. Tubo. Para pantungkod natin yan guys. Oh. Pantungkod. Para hindi tayo madulas sa ano, daan guys. Siya yun maputik oh. Pero di mo siya ganun kaputik mga kamakoys. Ano lang, parang medyo patuyo na. Pero baka may iba pa rin dito na ano, na um, maputik, madulas. Ayan, pantungkod natin. Guys, nagpagawa ng bagong bahay dito. Ayan, ganda. Ganda rin ng bahay nila eh, mga kamakoys. Tapos din, eh. Dito daw sila, dito na daw sila mag-i-stay sabi. Ganda rin kasi mag-stay rito guys. Napaka presko talaga, payapa. Ayun, ganda ng tanawin, no? Parang ano, peaceful talaga dito guys. Talagang nakakapagod lang umakyat. Pero syempre masanay na rin, masanay, ay, ala, ala, ala. Syempre masanay na rin tayo umakyat pag ganun. Tsaka minsan, tsaka pag may mapaglilibangan dito guys, talagang ano, tatambay ka, papatambay na ako lagi dito. Wala kasi mapaglibangan dito guys eh. Syempre siguro kung may internet lang dito, may T V, di ba? May ref, talagang dito ka na mag-i-stay. Marami kang magagawa dito. Ayan, gaya nyo, dulas oh. Nadudulas-dulas ako. Ito na lang, may tungkod akong dala. Ay, uwi na tayo guys. Bye-bye. Ay, kapagod mo ba? Kapagod mo ba mga kamakoys? Pahinga muna konti. Konti na lang, malapit na tayo sa baba. Ayan. Konting lakad na lang guys. Hey guys, uwi na tayo. Kababa din sa wakas. Nakakapagod bumaba. Nanginginig ko, tuhod ko. Eh, sige. Dumi na naman tuloy ng motor. Ang putik. Si brother, sipag. Oh. Grabe. Nakakapagod na.
Grabe, nakakapagod yan guys. Ako nga, walang bitbit eh. Pagod na pagod umakyat eh. Tsaka bumaba, sila pa kaya. Na, ang bigat ng bitbit nila. Inaakit talaga nila doon sa taas guys. Grabe. Sisipag. Galing. Okay. Pababa na rin tayo. Tayo uuwi na guys. Ito tayo. Komatsu. Pauwi rin tayo guys. Thank you. Thank you Lord. Nakauwi rin sa bahay. Thank you po Lord God. Nakauwi din sa bahay. Nakatulog na tayo. Ay, pagod. Ah, bye.